Huwag niyo nang pansinin yung bulutong ko, pag-usapan natin yung ngipin ko. Yung ngipin ko talaga, hindi talaga siya sobrang dilaw kasi hindi naman ako mahilig magkape. So, wala po yung filter yung camera ko ha. So, ganyan po yung ngipin ko ever since na yan. Mga nakakakilala sa akin sa personal, alam nila kung anong kulay yung ngipin ko.
Mga swear,
Hindi talaga siya maputi. May mga yellowish pa yan. May tartar pa nga eh. Hindi yan makuha-kuha. Ever since na talaga yan. Hindi pa yan natanggal.
hindi
Hindi ako naninira ng brand ha. Pero kasi tatlong toothpaste na yung natry ko dito sa TikTok. Pero wala talaga siyang effect sa ngipin ko. Wala man lang changes. Hindi ko talaga alam ha. Yung toothpaste ba, pahiyangan ba yun?
yung
Yung pinakaunang toothpaste ko na binili dito sa TikTok, isang tube lang yun.
naubos
Ubos ko na lang talaga yung isang tube. Wala talagang nangyari sa ngipin ko.
ko.
As usual, nagtutoothbrush ako three times a day. Tapos two to three minutes na yun ha.
Oo,
Oo, nakaka-fresh siya ng hininga. Pero yung kiniklaim nila na nakakaputi siya, ewan ko na lang, wala talaga siyang effect sa akin. Based on my experience lang yun ha. Alam nyo ba kung bakit ko siya ginagamit?
alam
Kasi nga, buy one take one yung iba. Meron nga buy one take two pa. Kasi nga, murang-mura lang naman talaga siya kaysa mga toothpaste na nakakita natin na ina-advertise sa T V.
kasi yung
Yung bago kong binili, malapit na maubos yung isang tube pero wala pa ring changes sa ngipin ko. Hindi ko talaga alam kung ilang tube pa yung uubusin ko bago pumuti yung ngipin ko.
ko
Dali ako sa mga affiliate dyan, yung isa ko nakita, yung pamangkin niya tsaka yung mama niya, tapos pinatoothbrush niya. Tapos wala daw yung cut-cut, nakita ko sa huli, pumuti nga. E di, sinubukan ko din, tanga. Hindi naman pala. Tapos yung iba dyan, ipapakita nila yung ngipin nila sa malapitan.
pala mag
Pagkatapos mag-toothbrush, hindi na lumapit sa camera ng sobra.
oo
Oo, puputi talaga yung ngipin mo pag malayo ka sa camera. Afford nga nilang magpa-brace ng ngipin eh. Paano pa kaya magpa-teeth whitening sa clinic? Mas maniniwala pa ako pagkatapos mong magpa-teeth whitening sa clinic, eto mga toothpaste na to yung i-maintain mo.
pero
Pero yung yellow mong ngipin tapos papaputiin daw, eh ako nga hindi naman sobrang dilaw ng ngipin ko. Wala namang nangyari.
anyway
Hindi ko mahanap yung ibang history order ko. Basta binili ko tong mga toothpaste na to.
yung
Yung ibang tube na walang laman, ay naku, tinapon ko na.
yung
Yung anim na toothpaste dyan, since twenty twenty-four ko pa yan ginamit. Tapos may natira pa palang isa. Syempre gagamitin ko pa rin yan kasi sayang naman.
tapos
Tapos netong twenty twenty-five, nagtry ako ng bago pero walay pa rin.
kahit
Scroll nyo pa lahat ng mga videos ko, wala kayong makikita ang toothpaste na prinomote ko. Kasi upon using, wala talaga ako nakikitang changes sa ngipin ko. Hindi talaga ako naninira. Basta based lang po yun sa experience ko.